Mga balitang pambansa po muna, tumatawid pa pa-Taiwan ang bagyong Carina at malapit sa hilagang boundary po naman ng Philippine Area of Responsibility. Ayon po sa PAGASA, huling namataan ang bagyo sa layong 465 kilometers hilaga ng Itbayat sa Batanes. Dala nito ang lakas ng hangin na aabot sa 150 km per ora at bugsong hanggang 185 km per ora. Ito'y kumikilos pahilaga sa bilis po na 20 km per hour. Sa ngayon, signal number 1 pa rin ang nakataas sa Batanes ng dahil sa bagyong Carina.
Samantala, wala pa ring pasok sa ilang lugar dahil pa rin sa baha at tuloy-tuloy na ulan dala ng bagyong Carina. Suspendido ang klase sa lahat ng pribado at pampublikong paaralan sa Caloocan City, Malabon, Mandaluyong, Quezon City, sa San Juan, pati na rin sa Taguig City, Bataan, Bulacan at sa Angeles sa Pampanga. Hanggang bukas naman walang pasok sa Camarines Sur. Wala ring klase sa La Trinidad at Baguio City. Gayon din sa La Union, Pangasinan at Dagupan City.
Sinisisi ho naman ng mga opisyal ang nasirang flood control kaya daw po't nagkaroon ng matinding pagbabaha sa Metro Manila at kalapit lalawigan. Pinangunahan po kahapon ni Pangulong Marcos Jr. ang situation briefing dyan po naman sa NDRRMC. Sa pinakahuling datos po ng NDRRMC, higit 400 lugar sa bansa ang lubog sa baha. 12 ang naitalang landslide at halos 100 kalsada po ang hindi madaanan. Ngayon po ay nanatili sa 8 ang namatay sa pinagsamang epekto ng bagyong Carina, nagdaang bagyong Butchoy at hanging habagat. 2 ang sugatan at may isang nawawala. Aabot sa higit na 183,000 mga pamilya ang apektado o katumbas ng higit sa 800,000 mga individual. Nasa 9.7 milyong piso ang halaga ng pinsala ngayon sa agrikultura habang 700,000 naman sa infrastruktura at posibleng ito'y madagdagan pa.
This is because talaga hindi maganda ang flooding dito, ang nangyari dito sa Metro Manila. Especially in the traditional low-lying areas like Navotas, like in Malabon, <laughs> like in these are all these places that mababa talaga sa dagat yan, kahit lagi nababaha. Nasira pa yung flood control natin.
Ito na naman ang katwiran nila. Nasira po yung flood control ng MMDA. <clears throat> Ganda ng timing lagi, ano ha? Samantala po naman, sa ilang pang balita.
Nag-aalok naman ng calamity loans ang Social Security System o SSS para sa mga lubhang naapektuhan ng super bagyong Carina. Ayon sa SSS, maaaring humiram ang mga apektado ng bagyo ng halagang katumbas ng kanilang isang buwang sweldo hanggang 20,000 pesos. Bumisita lamang daw sa website ng SSS na www.sss.gov.ph Ph para sa qualifications. Maaari rin daw bayaran ng loan sa loob ng 2 taon o 24 monthly installments sa interes na 10%.
Sa gitna po naman ng bagyo't kalamidad, lumipad si Vice President Sara Duterte at ang kanyang pamilya sa Germany para magbakasyon. Kasama po ni VP Sara ang kanyang inang si Elizabeth Zimmerman, asawang si Mans Carpio at tatlo nilang mga anak. Ayon po sa source mula sa tanggapan ng Vice Presidente, matagal nang nakabook at nakaplano ang naturang flight patungo po ng Germany. Ito raw po ay matagal na pinaghandaan at hindi biglaan ang sinasabing bakasyon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.